Hi, mayong buntag mga kasilinganan. Di ako karong dapita dire, guys. Mayong buntag mga amigos, amigas, mayong gabi, mayong udto. Oh, good night na sa inyong tanan. <laughs> Guys, may lakad ako ngayon. Very important in my life. Why? <laughs> Very important daw on my life. Natural, very important kay adto sa ako, guys, sa kuan screening center for visa. Magpa-medical na si Akits, guys, sa <laughs> akong new contract. <laughs> Sa akong new amo. Good luck sa akong self. Magpa-medical na ko, guys. Adto sa ako kay mag-drive usa ako may nang sayo ba. Kay wala pa mag-ano pa lang, mag alas 9 pa lang. Tapos ano, mahal pala yung medical pag new pala, no? 350 pala. Kasi nagtanong kami nung ano, kasi yung magiging amo ko, nagtanong siya kung magkano. Akala ko 250. Sa renewal lang pala yung 250. Buti na lang, nagtanong kami ni anak nung isang araw kung magkano. So, yun, kasi nagtanong si amo ko, yun, nag-transfer naman siya ng money for medical. <laughs> Ay, Diyos ko po. Tara na guys, mag-drive na muna si Akitsa. Mag-drive usa ko ni Mitsoy. Salamat, Lord. Next month, I have already job. If no any problem in my medical. Sana all. I'm healthy man good. I know that I'm healthy. Kaya, na-prove ko na I'm okay. <laughs> Adto sa ko, guys, sa kay para sayo-sayo ko dito ba. Sayo-sayo ako ang queue. Kay Ramadan ron. Nya basin daghan tao unya. Kay basin mo dasag ang mga tao mga udto-udto na. Kaya nga ning mata ko og sayo. Unya guys, I'm excited na guys sa akong kuan. Sa ako ang ay may pag ako ning gihubo daan kay inig x-ray ani tanggalon man jud ni, I know. Do na lang. Kalimot ko. Mura gyud tanggalon man ni inig x-ray. Unya 2 buwan talaga ako, guys, na standby, nothing at all, no salary, pero continue eating, <laughs> continue spending our <laughs> life or spend the money, our petrol and anything and everything. Food is life kasi, so hindi pwedeng iwan, no? Kaya Magpasalamat pa rin tayo kahit ganito, nawala tayo ng trabaho ng ilang buwan. Tapos, ngayon, parang ano na ako, kampante na ako. Kasi, this is it! <laughs> This is it! Pansit! <laughs> Sabi siguro ng mga tao nakakita sa akin, baliw man siguro yan siya. No, chika-chika lang ako ng sandali, guys. Mga ilang minuto lang. Tapos, yun na nga. Sa totoo lang, guys, no, gusto ko na sana talagang ano eh, mag for good kasi pagod na rin ako dito sa UAE as a driver. Kasi naman, sa katagal ko naman dito tapos laging nagda-drive, yung sa company ba namin noon, yung previous company, previous company na siya. <laughs> Kasi I have my future amo. <laughs> Ako, hindi na ako ngayon company driver. I am now a private driver. Nasa ano, nasa employment visa ko. Employment visa, ano, private driver na si Akits. Hindi na ako company driver. So, ano lang yan kasi, guys, ginrab ko lang siya kasi, ano siya, sige siyang kapipilit sa akin, namimilit siya, sige siyang, mga siguro almost one year siya nagsubaybay sa akin. Tapos, yun naman talaga, talagang paalis naman talaga ako sa company ko that time kasi nga gusto na ako mag for good kasi gusto ko nang ipahinga ang utak ko at puso at damdamin <laughs> para iwas stress ba kay nako, magdagdag lang atong mga magiging electric plates na ang atong naong sa company namo ug magdugay pa ko siguro mga 1 year, 2 years. Nako, para na akong imbis na ano, imbis na wala pa akong 60 na, baka magiging 90 na tingnan ang pagmumukha ko kung hindi ako umalis doon <laughs> kasi puro stress na sila, guys. So ngayon, happy together! Continue happy happy lang, laban lang. At saka guys, happy talaga ako. God knows sa aking naramdaman. Thank you, Lord, nga wala ko niya pasagdi. No, kahit sa lahat ng mga pangyayari sa buhay ko, lahat ng mga naranasan ko sa previous company ko, parang ramdam na ramdam ko na nandito siya palagi sa akin. Hindi niya ako pinabayaan kasi, oh, isipin mo naman, guys, kung okay ang sahod ko noon sa company ko before, Pero itong lately na, mga siguro almost 6 months, ano na talaga ang sahod ko. Sobrang baba na talaga siya, guys. Kasi nga, may basic kaming kunti, may food allowance kaming kunti, puros kunti. May percentage kami na kunti. <laughs> Puros kunti. Pero, sa totoo lang, guys, tumataas ang sahod namin doon dahil sa percentage. 12% kasi kami. So, syempre, gusto rin namin na bigyan kami ng mga trips kung kaya namin. Kung hindi pa pagod ba, eh, hindi naman din tama yung mag 24 oras kang mag-duty ka tapos lamwerda ka ng lamwerda sa malayo. Pangpatay naman din yun, hindi naman yun panghanap buhay, <laughs> pangpatay buhay. <laughs> Yun na siya, guys, ang ano ko. So kaya nga talagang feel ko na feel na mag for good na talaga ako. Di ko na nga siguro yun ang ano ko, sabi ko parang mapaaga ako ang resign ko eh, kasi nga yun na nga ang naramdaman ko, hindi na sila ano, sobra na sila ka-unfair. So yun, nag-resign na lang ako kasi nga yun, may sasalo sa akin. Pero kahit pa walang <laughs> ano yun, kahit wala pang sumasalo sa akin, no? For good na talaga ang aking ano noon. Naka-fix ng utak ko na mag for good ako kasi gusto na talaga akong magpahinga, guys. So ngayon, may magandang loob man, may nagmamagandang loob na ganyan daw. Inoferan niya ako na mas <laughs> okay doon sa <laughs> mga latest na mga sahod ko sa company ko. So, I grab it. I grab it. Thank you, Lord. At saka, God bless sa ating lahat. Thank you sa aking mga followers, no? Ano lang gud ito, mga pang pa-good vibes lang, pang pa stress free itong mga pag-vlog-vlog natin. So, tuloy ang ligaya. Bye-bye na, guys. Actually, adto na ko. <laughs> Kay magpa-medical na si Akits. Magsombrero na si Akits kay medyo may silaw-silaw ba para matakpan ang aking mata pag ganun sa araw. Okay, bye-bye. Love you all. Ayan oh. Nandito kasi ang bahay ng anak ko sa malapit sa ano, opposite ng Al Wahda Mall, opposite bus station.